Ano? Hindi kayo nakaiintindi?
Padre Damaso, kayo'y dalawampung taon sa bayan ng San Diego. Hindi ba kayo nasiyahan doon?
Kapag ang kuray nagpahukay ng isang bangkay ng isang erehe, kahit na ang hari walang karapatang makialam ni magparusa.
Dapat ninyong malaman na ang general ay kinatawan ng hari. Bawiin ninyo ang inyong sinabi, kung hindi, bukas na bukas din malalaman niya ng general.
Kaakbay ni Kapitan Tiago ang isang binatang luksang-luksa ang kasuotan.
Ikinararangal kong ipakilala sa lahat si Ginoong Crisostomo Ibarra, anak ng nasira kong kaibigan. Kadarating lamang niya buhat sa pitong taong pag-aaral sa Europa.
Aba, ang kura sa aking bayan at matalik na kaibigan ng aking ama.
Hindi ka nagkamali, ngunit hindi ko kailanman naging matalik na kaibigan ng iyong ama.
Hiyang-hiyang napayuko si Ibarra at tumalikod. Napaharap siya sa tenyenteng kanina pa nagmamasid.
Kayo ang anak ni Ginoong Rafael Ibarra? Salamat at nakarating kayo ng walang sakuna. Nagkaroon po ako ng pagkakataong makilala ang iyong ama. Siya'y kilalang marangal.
Ginoo, ang papuri ninyo sa ama ko'y pumapawi sa aking hinala tungkol sa kanyang pagkamatay.
Lumapit sa umpukan ng mga binata si Ibarra upang makipagkilala.
Mga Ginoo, ipahintulot ninyong ipakilala ko ang aking sarili tulad ng kaugalian sa Alemanya dahil sa kawalan ng magpapakilala sa akin. Hindi ko nais dalhin dito ang kaugalian sa ibang lupain sapagkat tayo rito ay may likas na kabutihang ugali, ngunit ako'y napilitan. Mga Ginoo, ang pangalan ko'y Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin.
Isa-isa namang nagpakilala ang mga nasa umpukan. Namukhaan ni Ibarra ang isang makata roon.
Ang inyong mga tula ay bumuhay sa aking pagmamahal sa aking bayan. Ano ang sanhi ng hindi ninyo pagsulat?
Ang isipan ko'y ayaw kumilala at magsinungaling. May isang makatang tumula sa katotohanan at siya'y pinag-usig.
Pagkatapos ng pakikipag-usap ni Ibarra sa Makata, siya'y lumayo at lumapit naman sa kanya si Kapitan Tinong.
Ginoo, ako'y si Kapitan Tinong, kaibigan ni Kapitan Tiago at matalik na kakilala ng iyong ama. Maaari po bang makasalo namin kayo sa isang pananghalian bukas?
Salamat po, ngunit uuwi po ako bukas sa San Diego. Mga Ginoo, ipagpatawad ninyo ang aking pag-alis. Ako po'y lalakad bukas, kaya't maraming dapat lutasin. Mga Ginoo, sa ikabubuti ng Espanya at Pilipinas.